Iba't ibang drug personality ang naaresto sa magkakahiwalay na anti-illegal drugs operation sa Koronadal City, Antipolo City at sa Sampaloc, dyan po sa Maynila. Nagbabalik si Bien Manalo.
Mahigit 374,000 pesos na halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat sa ikinasang drug buy-bust operation ng PDEA Region Office 12 sa Koronadal City. Arestado sa operasyon si alias Mario na isang security guard at tulak umano ng droga. Nakumpiska rin kay alias Mario ang baril, buy-bust money at mga drug paraphernalia. Kalaboso naman ang isang alias Maylin, 39 anyos na isang high-valued individual at hinihinalang tulak ng droga sa buy-bust operation ng Antipolo City Police sa Barangay Mayamot, Antipolo City. Nasa kote kay alias Maylin ang mahigit 207,000 pesos na halaga ng umano'y shabu, boodle money at mga gamit sa droga. Tiklo ang dalawang drug personality sa anti-illegal drugs operation ng Barbosa Police Station, Station Drug Enforcement Unit sa Sampaloc, Maynila. Narecover sa mga sospek ang mahigit 40,000 pesos na halaga ng hinihinalang shabu, buy-bust money at mga drug paraphernalia. Sasampahan ng kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang mga nadakip na sospek. Bien Manalo para sa Bayan.